Hindi tayo sumalaot.
Ay ako.
Nakita lang daw siya si Tito Robert ng...
Ilagay mo na lang kay ano, Dua Lipa, yung concert.
Ayan. Okay.
Ah, ah, kumuha ng kakampi ah.
Sino nga ba nanalo?
Ako.
Ikaw pala.
At may mga taya pa kayo dyan.
Ay, may kaya pa kami.
Oh, dagdaga eh.
Ayan.
Lagay.
Yan na
Pahingi nga din.
Wala kayo ah.
hinahanap ko.
Kahit alin.
Yung bigla.
Sabi ko gusto ko
Malalakas kayo ah.
Kung may mangangat ay.
maangkat
Akin tiyak. Ito.
Tatanong ko kay Tita Eli kung anong angat natin ay.
Oh.
Kailangan lang ay mag-alok ako sa taas. Mangga, mangga.
Cho, awin.
Gusto niyo mangga? Yung mangga na yun, ano, mangga ni ate.
Kasi dapat palilima lang ang nakalagay ko.
Ako eh, aga-aga pa eh.
Galing Florida.
Eh hindi,
Ano ba nga?
Galing Florida, babalatan niya.
gawa ni Jerome eh. Jerome eh, mabigat ito eh.
Mabigat. two hundred pounds ba?
Bye.
Tingnan ko nga, mahal. Mabigat ka ba?
two hundred pounds lang yan. Mabigat na mabigat na.
two hundred ka?
Kulang-kulang siguro.
Taas pa naman eh.
Eh, eh, kanina kay Cheche, kada tapon eh, tiyaw ako eh.
Mabigat daw eh.
Sabi ko, sabi ko, para ako namumulot ng aklin nito ah.
Abal dito ah.
Apat.
Nasa harapan.
Ikaw panalo si Robert?
Hmm?
Ikaw panalo.
Si Marlon. Si Marlon to.
Hindi, si Marlon, nakarelease ng malaki.
Nakabawi lang ako.
Siyete pares pa.
Siete pares.
Oo, hindi ka ng siyete pares.
Hindi. Hindi ah.
Oh.
Ay, nahulog.
Isa pa.
Teka, hindi pa ako na-press.
Teka lang, Marlon, teka. Maraming tamo.
Pagka labing walo, pwede na.
Lima. Check first.
Sige na. Labing walo na to, kunin ko pa.
Awin.
Teka lang, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, dalawa pa.
Isa.
Ang daming flowers ko yun. Kaya ano,
Bakit dalawa ka pa? fifteen na, ang fifteen na yan eh.
eh, ang dami ko, baka naubos ah.
Wala na.
Teka, namumlores pa.
Mano siya ah.
Kayo baga, hindi na kayo gagalaw.
Sige.
Sige. Ah,
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen. three, six, nine, eleven. Ah, ay hindi tamad, Tito Robert.
Ba? Ayun, two balls ulit.
ah, ah.
Eh.
Hindi tamad.
Masipag yung one ball na yan, aba.
Hindi tamad.
One ball saka eight ball.
Two balls yung huli kong naangat bago ko makit eh.
Nine balls. Nine balls, one ball, eight balls.
Ayan, yung gusto ko.
Ah, nakapermis na kagad kay Jerome. Tama kay Jerome eh.
Tinatago mo yung paborito mo.
Baka masabihan ako ng masama eh.
Pagod na.
Ay, talaga namang minamalas.
Si Claudine may pasok.
Hmm?
Si Claudine may pasok.
Hmm.
Susunduin mo?
Hindi. Kung ano, hindi, hindi ako makakakaigin nito.
Mag-uwi ba yan?
Hindi, hindi po uwi ah.
Ay, hindi ko yan.
Kaya wala akong iniisip masyado. Aba? Ikaw lang.
Chow lang pala ha.
Ay, diablo talaga. Dalawa na, oh.
Ay, tika ah. Chow lang pala ha.
Ataw nga lang eh.
Siyete pares na naman.
Siyete pares.
Dalawa.
Giniba mo yun. Ang lakas nga nito. Hindi ko, ay, leg.
Waiting ako yun.
Saan? Oh, ay talaga talaga.
Waiting din ako yun.
Mal- malakas ang puro niya.
Pagkatapos ko.
Mhm.
Oo.
Waiting din.
Kaka, isang chow lang ako, single joker ako eh.
two, three, four, five, six ang puro ko.
Mm.
Oo.
Nag, pini, nag-waiting, habol sa waiting.
Sasali ba ako doon?
six nine three.
Dalawa lang. Um,
Mm.
Matibay talaga sa pares pala to.
isa, isa ah. Isa pa ah. Ano lang ah.
Ay, wag muna. Wala tama sa akin Marlon ah.
Dito eh.
Siyempre, favorite na.
Ha?
<laughs>
Kita eh.
Cinco. Sana yung cinco na lang.
Babalag ako kayo.
Tama.
Tama ka rin cinco.
Sige, pwede.
Oo, tama Tito Robert.
Nakain.
Ayun, hawak ko yung four six. two four six ang hawak ko.
Pagkatapos ko tayo.
Hindi ko na yan.
six dos. Tama ako doon.
Ah, may, may four sa ilalim ah.
Sa two three four five six.
Ilan, uh, alin ba sa dalawa eh? two at five eh.
two three four five six nga. Sabi ko,
Swerte yata yung unang, tanggalin mo yung unan.
Ano yan, eh?
Yung unan, tanggalin mo yung unan.
Ako na yung una na.
ah? Teka, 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 teka. Bakit inabot?
Tama, ito yung six eh.
Ha?
Akin to.
Oh, tama.
Ayan, ayan ang six.
Inabu inabutan mo ba siya?
Oo, tama.
Kinuha na lang niya.
Tama yun.
Oh, tama, tama.
Binigyan ko ito dalawa.
Ah, okay, okay.
Yung iyo lang na pangalawang
Oo,
Nakakuha ng
hindi
ah, tama, tama.
tres, Jerome.
kasi ay abot na.
Oo, tama. Ay, oo nga.
Babawiin na daw yung unan.
Kasi
Panalo ka na raw eh, kaya bigyan.
Hindi, eh, abot na niya basta. Ay, yung kay yung dalawa, hindi ko.
Tama na. Masyadong naabot. <laughs>
Pag, pag yung panalo mo, hindi na kita bibigyan.
abot na abot na eh.
Hindi lang tabi may unan.
Hindi, tapat na pati niya basta.
Eh, isa lang ako.
Lima.
Wala na.
Huwag mo sabihin one ball na naman yan. Dalawa. Second, Jerome.
Teka. Ako na magdadice, hindi na one ball yan. Nalibot ko talaga pinipilit ko. Sige, kuha.
Second.
Mm-hmm. Wala na pala ako.
One, two, three, four. Wala na ako.
Sige.
Yes, joker lang kailangan ko. Yes.
Six, four, eight, nine, ten. Tama?
Oo.
Laging dalawang joker doon ay.
Favorite.
Masipag kay Jerome ang joker.
Yung ano, masipag.
Ang sipag mo.
Masipag ang joker doon.
Sa pasipagan.
Sais, four, six. Ah, one ball.
Eh, eh, papamisan ako niyan.
Oh, one
<laughs>
Ay, nako. Tatama ka pa kahit magaling. Isa ko tamaan.
One ball ay, oh.
Home.
Kaya pala gusto yung one ball ay.
Kaya sabi sa'yo, one ball. Ayoko na nga ng one ball. Pinipilit niyo pa ako. Dali ah. Okay. Baka pa ako bali tapon. Bagay, naitapon na yun. <clears throat>
Chow na chow.
Ah, itatapon na lang. Gagayahin ni Marlon yan. Sa akin magpinong. Pakita mo yung Joker. Ma, ano?
Wala, boss.
Hindi ba Joker laban pa?
Hindi ah.
Ah, nakuha ko na pala.
Alam ko na kung bakit yung tumatama eh palaging
Ah, panay kain naman dun.
ayaw ng Joker talaga.
Oh.
Ano ito?
Bago.
Chow lahat ano, boss?
Lahat ng otso. Sigurado may chow ba yung eight car.
Bago kayo lang ah.
Pinarus ko na sa kanya.
Hmm.
Hmm. Timbog.
Ay, parang parang makarelease na naman yun. Nakarelease na yun. Sais.
Puro na. Nanginginig na eh.
Ay, muntik.
Gutom na. <laughs>
Talagang nginig na yan.
Dito ako tinamaan ni Marlon.
Talagang nginig na yan. Excuse.
At least hindi na kami madadamay. Eh, awin lang tayo delikado.
Joker.
Pagkatapos ng kalat.
Galing yan sa ano, sa puno ni ate, sa Florida.
Tapon dos.
Napunta ba kayo doon?
Hindi, sinip niya dito.
Ano Joker? Parang Joker niya.
Six.
<laughs> Layo sa Joker.
Tinuturuan ka ng Tita Ellen, ha?
Kami pa na. Magbalik na ba?
Ha? Ay, mag, magiging sticky yung daliri mo. So, asan na? Asan yung soft drink mo? Hmm. Pamatay ako nga ginagawa ni Marlon.
Ah, wala. Ay, tsambahan nga lang ito eh.
Mali.
Meron pa sa akin si Marlon ah.
Mali.
Kung saan saan nanggagaling ang puro, bigla-bigla na lang eh.
Bigla-biglang puro na.
Hindi.
Nangyari?
Ibang, ibang diskarte.
Ah. Grabe. Baril, awin.
Wala.
Si Kuya Awil ibinibigay yung instrumento
Nabusog.
Mali.
mo.
Mali. Mali.
Joker kanina.
One ball.
<laughs>
Ah, kamikain naman.
Tama na yun.
Tamay na.
Baka ito abot.
Abot ko nga.
Talaga yun.
Aba, ay, tinama nga.
Eh, wala. Wala na sa three eh.
Awin. Tulis Tiyo.
Three.
Ay, sa akin ka sa akin, oh.
Ayan, oh, may three ka na.
Hindi, three. Three ka kayo.
Three ang
<laughs>
At
wala. Labasan bigla doon.
ayan, sa pula na na. Parang kami.
Ah.
Robert.
Sige, sige. Thank you.
Alam mo kung anong kulang dito, ilaw.
Wala. Wala na, ilan ang daliri.
Yung ilaw na sa kwarto. Dahil sa apat na kwarto naman ako.
Okay.
Kaso ang adik.
Six.
Quatro.
Isa lang ang nakita eh.
Hindi, yung tingin ko rito.
Oo nga, isa lang ang kwatro eh.
Lima. Dito.
Hmm.
Yun. Mm.
Hmm. Ay, isa.
Ah, favorite. Lalabas ko mga joker.
Isa pa. Se, pairs. Jerome.
Ah, si boss na baga?
Sa?
Wala.
Hindi, pairs pala ako eh.
Ay, siya una sa'yo, ibalik yan. Ilan ka, boss?
Anim.
Abutan nga ako.
Isa pa.
Wah.
Hindi, teka.
<laughs>
Wala na.
Six, eight, six, eight, siya mo daw sa'yo, wala na rin.
<laughs> Wala na. One, two, three, four, five.
Nagbago isip ah.
Oh, dito.
Pero masipag talaga yung one ball eh.
Eh.
Oo man.
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen.
Sige, masipag ito eh.
Teka lang.
Meron pa si boss ay.
Tsaka ilalabas ito. Payag na ako.
Naghahanap pa. Ah, hindi pa naparehas.
eight, lima, tatlo.
Otso, anong otso yan?
Ah! Huwag na kaya tayo magkalogan.
Yun at yun.
Aba, ay talagang
Papatay, patay
Oo, sabi ko na.
alam ay.
tayo kay Tito Robert kung kailan mo wala ako one ball.
Hindi, bilib na naman yan.
Ay kakalugin pa yun ang yun naman.
Lagi may one ball na lang joker. <laughs>
<laughs> Daya yan eh.
Ako.
Ako pagka parating delay yung dating ng Joker dito
Aba.
Basta pag may one ball na.
eh.
Kinakalog pa eh.
Ah! One ball pa.
Tong. Sige na ah.
Ah, ay, walang yan ba?
Sige na.
Chachaw ako eh.
<laughs> Tapos nagbago isip. Ayaw na mag-chow.
Ang galing at doon, labing walo bara ako, lamang na ako.
Bago naisip ko eh.
Excuse.
Ah, layo. Hmm.
Dito tayo.
Ayoko na. Thank you.
Aba.
Ah.
Bilis.
Masyado ka magaling eh.
Dalawa joker.
Teka, teka. Baka mamaya ito eh.
Dal dalawa na naman joker nun.
Kapos pala. One, eight.
Hindi nakalusot sa akin.
Ah, maganda sana.
Di. Eh, tatamaan din ako. Yun din ang sobra ko.
Two hits.
Hindi nakalusot ano?
Yun din ang sobra ko.
Hindi nakakuha.
Ah, sabi ko, ah, balik mo naman yung ito.
Tatamaan din ako. Kahit ano pa.
Kumain ka muna mangga.
Ito, ah, ito.
Kaya pala di pinapansin mangga mo eh. Isang plato <laughs> sa ano.
Hindi nyo alam, eh, pinakakain kayo mangga, pampahilo yan.
Imported yan ah.
Ayaw makuha.
Pina, sinipa ni ate yan galing ano. Sabi nga ni ate, sabi niya, hoy, isinip ko.
Siyete.
Binayaran niya ng one hundred yung shipping na na.
Ha? Aha.
Oh, isang malaking kahon na. Ay pagkabigan-bigan.
Kasi hinog na. Bago dumating dito, eh, hinog na. Pinadala ko sa tren.
Gano'ng kalaki yung kahon?
Hindi babalik, hindi babalik ate mo dito.
Ah, malaki. Okay na. Okay, ano naman siya eh. Mas ano siya, mas komportable siya dito.
Kuha ka na ba?
Hindi pa. Lima.
Hmm.
Oh, pinagpapakitaan.
Oh, kinuha mo yung sa akin eh.
Sayang.
Dalawa, nabis ko na. Bara.
Kanya pala yung pinagpapakitaan.
Nabis ko na.
Hmm?
Isa pa.
Teka, isa pa. Kuha ko yung isa pa ako.
Talaga naman ito.
Wala na. One, two, three, four.
Ah, baling sipag ng one ball, aba.
One, two, three, four.
Hmm.
Wala na. Oh, ano? Wala na kayo?
eleven, twelve, fourteen, sixteen.
Sabi na.
Hindi pa ba napapalitan ng Joker?
Ay, sabi ko nga, oh, sabi ko, wag na nga bulahin, one ball na
one eight nine pa rin?
Nueve.
laang eh.
Three, six, nine.
One ball nga na one ball. Kanina dalawa one ball ko hindi ko binigyan.
Ah, mulawin.
One ball.
Na iba?
Mulawin ay eight stick.
Mulawin nga ay.
Ay.
Iniisip ko ano yung mulawin eh.
Ibon.
Ibon.
Di ba may ano, may ibon na, na ano?
Sa Chooks to Go.
Mali.
Oh, one ball ulit. <laughs>
Tatawa ko eh.
Ah, ay, ano ba ito?
Hindi ka. Saan ka pupunta? Hindi ka. Hindi mabigyan.
Tignan ito.
Ah, ah. Ayan, patawad. Ah, sige.
Diyos ko.
Tuwan-tuwa si Marlon, hindi sila.
Siyempre, ang ka pa. Saan ka baga pupunta? Sino? Ilan na baga ito? One, two, three. Ka. Ang tapon? Tres?
Three car.
Two, three.
Tres. Three car.
Dalawang forman tatapon ito.
Ah.
Four pala ang tatapon na yun.
Ah, ay tangangot. Gago. Ano ba rin? Nandito na ako. Ay. Gago.
Ah, dalawa, tatlo.
Sa puro? Sa puro? Ah, ay, ano kaya yun? Ay, sinaw.
Ito, baga.
Delikado. Ito, lakas kalahati.
Patay talaga. Walang magagawa.
Aris.
Kala ko pati ako kay boss eh. Tapon five eh.
Ah, gago.
Tito Robert. Tumawag na. Tito Robert.
Ah, okay.
Tito Robert kamo ko. Kaya pinalampas ko eh. Para maniwala ka wala akong savings.
<laughs> Yun ang iniisip ko eh. Sabi ko, di ba napakita yun tapos binalik.
Diyan ako natakot kanina sa ano.
Kunin na ah.
Hmm. Sasapo si Tito Robert eh.
Hmm, nadali sila doon. Nagpaikot-ikot ako, ano? <laughs>
Nakakatawa.
Na
Pero alam mo, mahal, yung nung
Sabi.
wala na sa four.
Yung five balls,
itatapon mo dapat yung two.
Uh-huh.
tatamaan kita.
Oh, tinamaan ka sa five balls at saka sa two.
Kaya nga, uh, kaya nga sabi ko delikado, delikado.
Pero nag... <laughs>
Baka gulo ng barahan nito, ipalit pa babae, ah.
Sabi, sabi sa'yo, magulo, magulo ang barahan niya eh.
Magulo naman ako.
Ando na oh. May masunod na, seven.
Huli, huli, huli. Ah, huli sila. Ikot-ikot ako na pupunta ko.